Hindi mo mababago ang walang hiya. Please remember that. Sakit pong katotohanan, no? May kasabihan nga eh, ang puno ng kamyas, kahit nabuhusan mo yan ng gatas, kahit nalagyan mo yan ng asukal, hindi tatamis ang bunga niya. Anong ibig sabihin? Ang isang masamang tao, hindi magbabago. Kahit na sabihan mo paulit-ulit, kahit na turuan mo paulit-ulit, kahit na pangaralan mo ng mga magagandang bagay, mabubuting bagay, kung ayaw ng taong masama, kung walang hiya na siya, wala ka nang magagawa. Amen? But should we stop? Definitely not. Kung ayaw magbago, titigil ka na ba? Hindi. Huwag ka. Bakit? Dahil tandaan mo kung sino ka, kung sino tayo. Tayo pa rin ay mga anak ng Diyos. Tayo pa rin ay gawa ng Panginoon mula sa kanyang kabutihan. Kung may isip ka, kung nakakaunawa ka, kung nakakaintindi ka, kung alam mo yung mabuti at tama, gawin mo pa rin. Pagpatuloy mo pa rin. Huwag kang magbabago sa mabuting ginagawa mo dahil lang ang iba ayaw magbago at magpakabuti. Remember that. Because I know a lot of you are so affected. Marami dyan, stress na stress. Ginagawang negatibong isip, nagiging masama ang nararamdaman dahil pinipilit na baguhin yung minamahal nilang napasama. Pero tingnan niyo po yung ating nabasang ebanghelyo, yung kwento ng ating Panginoon. Let us find an inspiration in the story of Jesus, the parable of the wicked tenants. Inangkin nila yung lupain. Ayaw nilang magbigay ng share. Nagpapadala ng mga tauhan yung may-ari, pero ginawa nila, pinagbubugbog, pinatay yung iba, mismong anak ng may-ari, pinaslang, itinapon dun sa labas ng lupain na parang aso lang. But see how God continue time and time again to reach out to these people. Eh doon lang nga dapat sa una, magalit na yung may-ari. Dapat dun sa pangalawa, naghiganti na yung may-ari. Pero hindi ginawa ng may-ari na siya'y maghiganti. Hindi ginawa ng may-ari na ibalik niya yung kasamaan na ginagawa nila. He gave them multiple chances.
I know it is very hard to forgive again and again. I know it is so difficult to give a lot of chances. It hurts us. Minsan nga yung mga iba nagtatanong, "Father, bakit kung sino pa yung mabuti, kung sino pa yung tapat, siya pa yung naghihirap?" Huwag kayong mag-alala. Alam ng Diyos yung paghihirap mo, yung katapatan mo. God will reward you. Wala namang gumagawa ng masama na walang kapalit na masama. Wala namang gumagawang masama na nagdiriwang buong buhay nila. May kapalit din ang kasamaan na ginagawa nila. But please, try to be more patient. Do not say, "It's impossible." But believe it is always possible through God's grace. Hindi naman ikaw ang makakapagbago sa iba. Tandaan mo, Diyos lang. Kung gagamitin ka ng Diyos para makapagbago ang iba, salamat. Pero kung ginawa mo na yung makakaya mo, nag-effort ka na, nagsakripisyo ka na, wala pa rin, paubaya mo sa Diyos, maniwala ka, may ginagawa ang Diyos. With God, it is always possible. Tignan nyo nga, kahit naman po yung mga santo ngayon na tinitingalaan natin, pinaparangalan natin, sino ba yung mga banal na yan? Dati silang mga makasalanan. Kinamumuhian pa nga ang iba, kamukha ni San Pablo. Who would ever thought that St. Paul will be loved by Christians today? Eh dati, nanghuhuli ng Kristiyano yan eh. Dati si San Pablo, pinapayagan